Ang sa Exodus chapter 17 ay isang makasaysayang pangyayari na naganap sa labanan ng mga Israelita laban sa mga Amalekita sa panahon ng apatnapung taong paglalakbay ng mga Israelita sa ilang. Basahin natin ang verse 8. Nang magkagayay dumating si Amalek at nakipaglaban sa Israel sa Rephidim, sinabi ni Moises kay Josue, pumili ka para sa atin ng mga lalaki, lumabas ka at lumaban kay Amalek. Bukas ay tataywa ko sa taluktok ng burul na hawak ang tungkod ng Diyos sa aking kamay. Ginawa ni Josue ang sinabi ni Moises sa kanya at nakipaglaban kay Amalek at sina Moises, Aaron at her ay umakyat sa tuktok ng burul. Kapag itinataas ni Moises ang kanyang kamay ay nananalo ang Israel at kapag kanyang ibinababa ang kanyang kamay ay nananalo ang Amalek. Subalit ang mga kamay ni Moises ay nangalay, kaya't sila'y kumuha ng isang bato at inilagay sa ibaba at kanyang inupuan. Inalalayan ni na Aaron at her ang kanyang mga kamay, ang isa sa isang panig, at ang isa sa kabilang panig, at ang kanyang mga kamay ay nanatili sa itaas hanggang sa paglubog ng araw. Nilupig ni Josue si Amalek at ang bayan nito sa pamamagitan ng talim ng tabak. Ginampanan ni Josue ang papel ng pagpunta sa digmaan para labanan ang mga Amalekita. Habang pinamumunuan ni Josue ang hukbo ng Israel sa labanan, Umakyat si Moises sa tuktok ng bundok at tinignan niya ang labanan. Pag tinataas ni Moises ang kanyang kamay ay nananalo ang Israel. Pero pag ibinababa niya ang kanyang kamay, gaano man kaganda ang posisyon ng mga Israelita, agad silang natatalo. Kaya ang may kontrol sa magiging pasya ng tagumpay o pagkatalo sa labanan ay hindi si Josue, kundi si Moises. Dagdag pa rito, ano ang tinuturo sa atin ng Biblia tungkol kay Moises? Sa huli, ipinapahayag sa atin ng Biblia na si Moises ay kumakatawan kay Jesus, gaya ng makikita sa Acts chapter 3. Kung gayon, hindi ba't pareho ito sa ating ebanghelyo? Nilikha ng Diyos ang nakikita at di nakikitang mundo, nang likhain niya ang langit at ang lupa. Kasalukuyan nating isinasagawa ang gawain ng Ebanghelyo sa nakikitang mundo, pero ang resulta ng Ebanghelyo ay maaaring maging mabuti o masama, depende sa ginagawa ng Diyos sa di nakikitang mundo. Kung itataas ng Diyos ang kanyang kamay, ang ating Ebanghelyo ay uunlad. Hindi ba? Gayunman, ano ang mangyayari kung ibababa niya ang kanyang kamay? Kahit gaano pa man tayo nagsikap, gaano pa karami ang mga nakibahagi, at gaano man katapat sa paggawa ang mga eksperto na may sapat na kaalaman, ang resulta ng Ebanghelyo ay laging haantong sa pagkabigo kung hindi tayo tutulungan ng Diyos sa dinakikitang mundo. Mauunawaan natin na ang problema ay hindi nakasalalay sa nakikitang mundo, kundi nakasalalay ito sa Diyos mismo sa dinakikitang mundo. Kung gayon, paano natin dapat na isapamuhay ang ating buhay pananampalataya mula ngayon? Ang masigasig na paglalakad sa landas ng pananampalataya sa lupang ito ay isang mabuting bagay. Gayunman, ang pananampalataya na hindi kumikilala sa Diyos sa dinakikitang mundo ay hindi magbubunga ng anumang resulta. Kaya matutupad lang ang Ebanghelyo pag ang Diyos ay naaantig sa atin. Kung isasagawa natin ang ebanghelyo na nagbibigay kasiyahan lang sa sarili, nang hindi na antigang ang puso ng Diyos, ang ebanghelyo nito ay hindi maaaring magkamit ng anumang resulta. Kahit na si Josue ay isang general na mahusay sa pakikipaglaban, at kahit na ang hukbo ng Israel ay binubuo ng mga mandirigma na ang bawat isa ay katumbas ng isang daang kalalakihan, ang hukbo nila ay hindi magtatagumpay kung nakababa ang kamay ni Moises. Kung titingnan natin ang lahat ng ito, mauunawaan natin na sa pamamagitan ng Biblia, kailangan nating maintindihan ang kaugnayan sa pagitan ng dinakikitang mundo at ng nakikitang mundo. Kahit sa pamamagitan lang ng pangyayaring ito na nakarecord sa Exodus chapter 17. Sapat na ito para lubusan nating maintindihan kung bakit dapat tayong manalangin sa Diyos, bakit dapat tayong mag-alay ng ating mga kahilingan, at kung bakit dapat nating ilaan sa Kanya ang ating taimtim na puso.